Unti-unti na ring bumababa ang level ng tubig sa Angat Dam. Kaya naman, para matugunan ang sapat na supply ng tubig, ipatutupad ng Maynilad at Manila Water ang pagbawas ng water pressure sa kanilang mga consumer. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Madaling araw pa lamang, abala na sa karinderya si Au.
Halos lahat nandun yung hinuhugasan yung mga pinamili, tapos ah, niluluto yung mga pinamili. Kung mahina ang tubig, mabagal ang luto.
Sapul si Au sa inaprubahan ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System na hiling ng Maynilad at Manila Water na bawasan ang water pressure o lakas ng tubig na ibinibigay sa mga customer tuwing off-peak hours mula alas diyes ng gabi hanggang alas kwatro ng umaga. Hindi naman ibig sabihin mapuputulan ang supply ng tubig, pero
Pag um, binawasan yung pressure, um, pag binuksan mo yung faucet mo sa taas, sa second floor, ay walang tubig or less or minimal. Mga night shift, mga ganyan, mga twenty-four hours na mga stores, mga karinderya, mga ganun. Dun, dun talaga mararamdaman.
sabi ng Maynilad, alternate o magkakaibang lugar ipatutupad ang pagbawas ng water pressure na paraan para makatipid sa tubig. Paghahanda naman ito ng Manila Water sakaling paliitin ang alokasyon na isinusupply ng Angat Dam sa mga konsesyonaryo.
Um, malaki din kasi yung mga non-revenue water, so might as well uh, bawasan natin yung pressure para hindi natatapon yung tubig. So isa din po sa ito sa may strategies natin, ano, para um, uh, malesen yung consumption ng mga ating customers para just in case, no, hindi tayo drastic na bumagsak yung ating elevation sa ating Angat Dam.
Ang Angat Dam ang nagsusupply ng ninety percent ng tubig sa Metro Manila. Bahagyang bumilis ang pagbaba ng level ng dam ngayong summer na sinabayan ng epekto ng El Nino. Mula two hundred fourteen meters noong Enero, bumaba ngayong araw sa higit one hundred ninety-eight meters ang level ng Angat.
Masyadong mainit, so mataas din po yung tinatawag nating rate ng evaporation or syempre yung utilization din medyo mataas at this time of the year kasi nga po ay maraming gustong uh, ma-freshen up.
Sa katapusan ng Abril, inaasahang aabot sa one hundred eighty-three meters ang level ng tubig sa Angat Dam na mas mababa sa two hundred twelve meters na normal water level. Kaya hinihikayat ang publiko na maging wais sa paggamit ng tubig. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.